Hello po, isa po akong O F W dati sa bansang Hong Kong at Malaysia for eleven years. Ito po yung lagi kong ginagawa araw-araw sa pagiging isang O F W sa ibang bansa. Napakahirap, kahit na masama yung pakiramdam mo, kailangan mong magtrabaho para kumita ka ng pera para mayroon kang maipadala sa iyong pamilya. Ito po ako dati noon. Ito po yung aking trabaho sa bansang Hong Kong at Malaysia. Yan, kailangan kong magmadali dahil kailangan ko pang mamalengke, kailangan ko pang magluto. Uh, hinahabol ko yung oras para maging okay yung trabaho ko, hindi ako mapauwi ng Pinas. Mahirap mangamuhan sa ibang bansa na katulad ko na kailangan mag-ipon para sa pamilya, para sa kinabukasan ng mga anak na naiwan sa Pilipinas. So, mga kaibigan, ito po yung buhay ko noon ha, bilang O F W. After eleven years, uh, ito na ako. Uh, naghanap ako ng pagkakitaan na online business. So, naisip ko ang business na ito. Kaya, ito na ako. Ako yung nagmamanage ng sarili kong business. Ako yung amo. So, kayo mga O F W, kung gusto ninyong mabu- mabago ang inyong buhay, may pangarap kayo, uh, message nyo ako kung paano para matulungan ko rin po kayo kung paano magkaroon ng ganitong business na ikaw yung amo, ikaw yung boss, nagagawa mong lahat ang gusto mo.